So what's up, mga kaagri? So ayun po, ito po yung pakain natin sa aking 2 months old na Maximus line. So kasama po yun, yun po ay fertile egg. Nakasama po nung pinapakita kong tatlong Maximus line na 5 months old. So ito naman pong pinapakain ko dun sa napisang Maximus line na ngayon po ay 2 months old na. So Bmeg powermaxx Baby Stag Developer Crumble. So special po yung pakain natin kasi special din yung manok. So ito po ay binibigay sa 22 days old hanggang 4 months old na sisiw. Ito po ay merong chromium picolinate, probiotics, organic selenium, vitamins and minerals na proven nutrition po ng Bmeg Power Max. So ito po ay sinasamahan ko lang or hinahaluan ko lang po ng corn grits, lalo po ngayong maulan. So kasi po malamig. Kaya ayun po. At sa iba pong mga sisiw, naghalo rin ako ng corn grits at crack corn. So ayun po. So ayun mga kaagri, so ito na po yung ating 2 months old na Maximus line. So bali tatlo po ito na napisa. So ito lang po yung nabuhay. So okay naman. Ayan, malaki na po. So, ito na po yung ating hinalo na Bmeg Power Max Developer Crumble na may halong corn grits. So, ayun mga kaagri, huwag po natin kalimutang mag-heart, follow, share, and subscribe. Thank you for watching!